Ang mga ganap ni na Toni Gonzaga, Paul Soriano at ang kanilang mga anak na sina Seve at Polly sa Aqua Planet Resort sa Subic, Pampanga. Pinasirado ni Toni ang resort, parang eksklusibo lang sa kanyang pamilya. Napakasweet naman sina Toni at Paul, magkayakap habang naliligo sa swimming pool. Nag-enjoy naman ang magkapatid na sina Alex at Toni sumakay ng salbabida. Napakagaling naman ang mag-asawa, si Paul naman ang nag-alaga ni Polly at si Toni kay Seve. Sumakay naman ng swimming board si Seve at nagpatangay sa agos ng tubig. Nakakatuwa naman ang kanilang mga ganap sa loob ng resort. At narito ang mag-asawang Mikey, Alex, Toni at Paul sumakay ng salbabida. At sabay na naglaro ng water slide ang tatlo na sina Seve, Toni at Polly at hawak si Polly ng kanyang mami Toni. Napakaganda naman, malinis at malawak ang Aqua Planet Resort. Napaka-caring at loving sina Paul at Toni sa kanilang mga anak, pati na si Sir Banoy tuwang-tuwa sa kanyang apo na si Polly. Kaya hinahangaan ng mga netizens ang mag-asawang Toni at Paul sa pag-aruga ng kanilang mga anak. Napagod si Baby Polly, natulog sa biyahe.
Napaka-cute ni Baby Polly, nakakaaliw. Napakagaling naman ni Direk Paul Soriano mag-alaga ng kanyang mga anak.